Wow, dai man manghurulog ning gapo. Oh, idi na kami maagi sa taas. Maturukad na. Aw, ano nang agihan ta nin pauli? <laughs> Naghaharay-king. Ho! Ay tapos.
Ang gapo, dai na pag-iroon.
Dai pagtungtungan ang gapo, ta remating bagsakan igdi samo. Bungaw. Mag-ready kamo, ano, nahinayang man sana kamo. Pinastik nindo man sana so langka ko. <laughs> Yaon na kami sa taas. Puta, agihan pataas. Ang duwa nasa baba pa.
Dai na kami maotro.
Karamang-kamang kamo dyan. <laughs> Oh, gapo. <laughs> Dai na ako makahale. <laughs> Ano na pagsaka, toy? <laughs> Nangaramang-kamang pagpatukad. Ta mapauli. Oh.
Ay, nako.
Pagluway kamo dyan.
Ay, anak Didoy, daro man na.
<laughs>
Magbanyo ka ran, mag-ay, ka man manakat.
<laughs> Ano? Maarot rupak mo! <laughs> Oh, naka-play na. Itutok mo, igdi. Duman kita to na.
Yun na.
Na. Kamang-kamang. Nagkaramang na tayo, aray ko. May matarong. Pagruluway kamo dyan. Oo, ini mapanas ini.
Kaya step in.
Oh, yes.
Mag-step in kamo, ha.
Matirighad kamo dyan.
Di, di, di.
Delikid yan. <laughs> Natunog. <laughs> Hindi ka na sa kahoy magkapot. Sain kamo, May, harali? <laughs> May, sain ka hali, May? <laughs> Nagkagarawad. Masaray na kaya ka. Ano tigdudurulagan nindo? <laughs> Ano daw ang tigdudurulagan kaini? Nagsururok na igdi sa kanlagan.
Ano kaya nito? Ano yun? Oh, iyo ni. <laughs> Nagdudulag na kaya kami duman sa sentro, ta igwa daa ning kuyan. <laughs> May bayad, kaya digdi sa bukid, dai bayad, kundi pigpasakitan baga kami. <laughs> Ay, ay, ay! Ini, oh! Ini, oh, matatara.
Ini, may nagkagat.
Baka may nakaano sa imong hamtik. Nakaano ka gid, may tuno kaya yan. Ay ko. Hain na si Maxine? Kung naka-video pala. Ungkatol ka itong nakaduta sa <laughs> ngiririt-ngirit pag.
Magayon ang pandesal ba?
Ini palan ang nawe.
Nawe.
So, tiggigibong nawe, ay, nawe. <laughs> Nawing tig-ano sa tiklad, bubugkos. Kadakol palan igdi, oh.
Palango, Palango.
yan, oh. Abaka, tigibong duyan. Abaka. Nagsururok na sa kanlagan. Baga sain na ini hong lupalop.